Kilome, kilome, kilometro layo. Kilome, kilometro layo. Ay, Francia, tigilan mo nga yan. Para kang tanga. Anong pang pinaggagawa mo? Naman si Mama. Ginagaya ko lang yung idol kong si Fyang. Kay Fyang bagay yan, sa'yo hindi. Huwag mo nang dagdagan pa yung pagkabwisit ko. Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin yung hindi tayo pinapasok sa venue. Tignan mo na kasi kakaisip niyang sa pamangkin ko. Kung di tayo nakarating doon sa binyagan, deadmahin mo na yun, tapos na yun, kahapon pa yun. Dapat kay Nena lang ako pumuntang binyagan para kahit pa paano nakakain ako. O nga naman, si Nena ang gusto mong puntahan. Tumigil ka na nga, Mama. Ako, nagpa-practice ako ng kilome, kilome, kilometrong layo. Ginagaya ko si Fyang. Ang ingay niyo. Doon ka lang ako magpa-practice sa loob. O tama, doon ka sa loob. Buwisit ka.
A few moments later.
Inuubo ako. Naambunan siguro ako dun sa labas ng venue nung binyag ng apo ko. Buwisit na Blandina yan. Huwag lang niya akong susubukan, maldita ako. Blandina! Bilisan mo nga at madali ako! Blandina! Tagal ng babaeng to. Napakatagal mo naman. Nasaan si Peter? Hawak yung anak ninyo. Na kay Peter, ma. Hawak-hawak niya. Dapat nagbilin ka dun kay Sonia na tulungan si Peter sa pag-aalaga ng anak ninyo. Oo, sinabihan ko rin si Sonia na tulungan si Peter sa pag-aalaga dun sa baby namin. Ba't parang nakasimangot ka? Alis pa naman tayo. Parang di ako simangot, may nag-away kami ni Peter. Dahil iniisip nga niya na ba't di nakapunta yung angkan niya sa binyagan ng anak ko. Nako, hayaan mo na huwag isipin nga yung mga hilaw mong manugang pati hilaw mong biyanan. Hindi sila importante sa binyag ng anak mo. Umamin ka nga sa akin, ma. May kinalaman ka ba? Ikaw ba sigurong dahilan kung ba't di nakapunta yung hipag ko tsaka yung biyanan ko eh? Oo. Hindi ko talaga sila pinapunta. Naka-block sila dun sa invitation. At sinabihan ko yung mga security guard na huwag silang papasukin. Sabi ko na eh. Ikaw talaga may pakana dun eh. Ba naman yan, ma? Kasi hindi kami mag-aaway ni Peter eh. Dahil sa ginawa yun, nagkaroon kami ng tampuhan. Ginawa ko yun, baka kasi magkalat ng lagim o mag-iskandalo, gumawa ng eksena dyan sa binyagan ng apo ko. Ayokong maging karumal-dumal yung kasiyahan na ginagawa natin para sa anak mo. Pwede ko bang tawagan yung mga biyanan ko, ma? Gusto ko silang makausap. Di tawagan mo, bahala ka. Basta alis na tayo.
Ang tumatawag. <laughs> Blandina. Bakit kaya siya tumatawag? Hello? Hello, ma. Bakit? Ba't wala kayo sa binyagan? Hindi kayo pumunta sa binyagan ng apo ninyo. Hoy, babae. Anong hindi pumunta? Nagpunta kami dyan sa venue. Hindi kami pinapasok ng security guard niyo dyan. At sabi, hindi raw nakalista yung pangalan namin at hindi kami invited. Ha? Malamang sinabihan niya ng nanay mo. Ako, Blandina, huwag niyo akong kakalabanin. Kung maldita ang nanay mo, mas maldita ako. Hindi ko alam to na nangyayari, ma. Humingi po ako sa inyo ng pasensya sa nangyari. Anong pasensya? Walang pasensya sa akin. Napahiya kami doon. Ang ganda-ganda ng kasuotan namin ni Alicia Bo, pati ni Francia. Kasi hindi kami pinapasok. <laughs> Wag ako, Blandina. Wag na wag na wag ako. Pabili. Baka gusto mo malaman ni Peter kung sino yung batang hawak-hawak mo. Kung sino yung batang pinabinyag. Parang daming sekreto ng pamilyang to. Dahil ang totoo, hindi anak yan ni Peter. Hindi totoong anak niya yun. Ma, wag naman ganyan, ma. Wag niyo naman. Ma, hello? Hello? Tita kayo. Gagawa talaga ako ng eksena para malaman ng buong mundo yung kabaliwan mo, Blandina. Anong sabi ng biyanan mo? Galit na galit yung biyanan ko, ma. Baka daw sabihin kay Peter na hindi ko totoong anak yung batang pinabinyagan natin. Hindi ako natatakot sa kanya. So, palpalan ko lang ng pera, tatahimik yan. Huwag kang matakot. Hindi niya magagawang ibulgar kung anong sikreto mo sa asawa mo. Bato? Huwag mo na isipin yan. Kaya dapat tayo magmumul dalawa. Gusto ko maging magkabanding tayong dalawang magnanay. Huwag mo nang isipin yan, ha? Tsaka, kung malaman man ni Peter ang katotohanan, edi sabihin mo totoo, hindi mo naman talaga anak yung batang yan. Kaya ginawa mo lang dahil mahal na mahal mo yung tao niyo. Eh, kung di kayo naintindihan, edi hiwalayan mo. Nak, marami tayong pera. Pero ma, mahal na mahal ko si Peter. Kaya ako nga ginawa itong bagay na to dahil mahal na mahal ko siya. Yung mga tao niyang, yung taong minamahal mo, eh kahit isang tuka lang naman yung mga yan. Eh tayo, pwede natin bilhin at libutin ang buong mundo. Kaya hayaan mo na. Sa inyo, ma, kung naiisip ninyo. Mahal si Peter. Tigilan mo yung pagmamahal na yan. Katangahan lang yan. Ay, naku. Gulo na naman to.
Ay. Kilometro, kilometro, kilometro layo. Francia. Kilometro, kilometro. Ano yun, ma? Hindi mo yung kakasayaw ng kilo-kilometro. Magsaing ka na. Huwag na ako. Papractice ako ng sayaw eh. Oo na po, magsasaing na. Si Mama, istorbo to. Ano yan? Wala din ako bibili. Ano bibili mo? Hoy, babae! Mukhang narinig pa yata ng babae kay sasabi ko kay Blantina. Hindi man niya kaya yung maangkad namin. Okay.